Good afternoon mga karambo. Ah, meron tayong uh, panoorin dito. Bigyan natin ng uh, suggestion, no? Uh, opinion, comment. Grabe na palang nangyayari ngayon sa Russia. Galing ito sa balita ni The Bliss Reader. Ah. Ah, panoorin natin at bigyan natin ng opinion na suggestion na reaction.
At para sa ating balita, bansang Russia, nag-aaklas na laban kay Vladimir Putin. Pero bago natin umpisahan ang ating mga balita, mangyari po lamang na i-like ang video ito para sa patuloy na paghahatid natin ng ating mga updates mula sa loob at labas ng bansa.
Ayun. Aaklas na yung mga ang mga taga-Russia kay Vladimir Putin, kay President.
Malaking tulong po ang inyong like para sa aming mga content creator. Maraming salamat po mga kababayan.
Huwag niyong kalimutan i-subscribe si The Bliss Reader sa mga karambo.
Putin, malapit na nga bang bumagsak? Ngayong araw ay hatid namin sa inyo ang isang nakakagulat na kaganapan mula mismo sa loob ng Russia.
Magandang mga balita niya.
Isang katotohanang pilit itinatago ng pamahalaan sa Kremlin.
Di pala, oh.
Libo-libong mamamayang Russians ngayon ang tumatakas na mula sa kanilang bansa. Ayaw nang pasanin ang bigat ng digmaan at panunupil doon.
Oh,
Ang mga sundalo ay tumatakas mula sa mga front lines, habang ang mga sibilyan ay naghahanap ng kanlungan sa mga karatig bansa para makaiwas sa mapaniil na rehimen.
tumatakas na ang mga Russian sa kanilang bansa.
Ang lumalawak na alon ng migration na ito ay malinaw na nagpapakita ng unti-unting pagbagsak ng pamumuno ni Putin. Mula Georgia hanggang Kazakhstan, mula Finland hanggang Latin America, naghahanap ng pag-asa ang mga Russians sa iba't ibang ruta ng imigrasyon.
Grabe. Wiwilga na yan, no?
Bakit nangyayari ang mga mass exodus na ito? Paano ba naitulak ng polisiya ni Putin ang kanyang mga kababayan sa ganitong sitwasyon?
Max Exodus.
At ano ang ibig sabihin ng pagtakas na ito para sa kinabukasan ng bansang Russia? Sa kabila ng pagsisikap ng Kremlin na pagtakpan ang katotohanan, nananatili ang ilang mga media outlets at independent journalist sa pagsisiwalat ng tunay na kalagayan sa loob ng bansang Russia.
Talagang itinago, pero hindi pwede. Mayroon mga
Ang pananakop ni Putin sa Ukraine ay nagdulot ng matinding pinsala hindi lamang sa mga lugar ng digmaan kundi maging sa puso ng mismong bansang Russia.
media huling-huli kapag kuha.
Hindi na kayang pasanin ng mga mamamayang Ruso ang bigat ng digmaang ito. Ang tumitinding mga sanctions mula sa ibang mga bansa, lumalalang krisis sa ekonomiya at matinding panunupil sa politika ang nagtutulak sa milyong-milyong tao na maghanap ng paraan para makaalis ng bansa. Bumabagsak na ang ekonomiya. Dahil sa mga sanctions na ipinataw ng mga Western countries, maraming international companies ang umalis na sa Russia na nagresulta sa kawalan ng trabaho doon, lalo na sa mga kabataan. Unti-unting nawawala ang middle class. Tumataas ng sobra ang inflation at nagiging hindi na kayang bilhin ang mga pangunahing pangangailangan.
Libo-libong maliliit at katamtamang laki ng negosyo ang nagsasara na ngayon. Malaki na rin ang ibinaba ng halaga ng national currency at nahihirapan ang bansa na makapag-angkat ng mahahalagang produkto at serbisyo.
Sa totoo lang guys, itong sa syudad pwede pang may mga nakakain mga to eh. Pero yung mga probinsya-probinsya, baka wala na.
Kahit ang mga dati tapat at nakinabang na mayayamang elite sa ilalim ng pamumuno ni Putin ay nagsisimula ng ilipat ang kanilang mga ari-arian sa ibang bansa, dala ng pangambang dulot ng lumalalang destabilisasyon.
Diyan sa Russia ha. Dahil nagmahal na nga eh. Mga sanksyon, mga tarif.
Pero hindi lamang ito krisis sa ekonomiya, krisis din ito sa kalayaan. Delikado na ang magsalita ng saloobin sa makabagong Russia ngayon. Wala nang puwang ang mga opinyon na hindi pabor sa nagaganap na digmaan. Ang mga kritiko ay agad na inaaresto. Ang mga mamamahayag ay pinipilit na tumakas o manahimik.
Da, di ka pwede mo.
Natatakot na ang mga tao na magsalita kahit sa loob pa ng kanilang sariling tahanan.
Ayun no, kinarga yun no.
Ang social media ay mahigpit na sinusuri at sinesensor.
Oh, inimbestigahan.
Ang mga independent news outlet ay ipinasasara na. Mahigpit na batas ng sensura ang pumipigil sa anumang salaysay na sumasalungat sa opisyal na pahayag ng gobyerno. Maging ang mga pribadong pag-uusap na laban sa digmaan ay isinusumbong ng mga impormante sa mga otoridad. At ito ang dahilan kung bakit milyon-milyong Russians ang tumatakas dahil wala na silang nakikitang kinabukasan sa ilalim ng pamumuno ni Putin. Mula pa sa simula, sinubukang ipresenta ni Putin ang pananakop bilang isang espesyal na operasyong militar.
Grabe.
Pero malinaw na ngayon sa sambayanang Russians ang katotohanan na isa itong ganap na digmaan at unti-unti silang natatalo.
Nagkakamali talaga si Putin.
Lalo na ang mga kabataang lalaki na labis ngayon ang takot sa nagaganap na sitwasyon.
Nagkamali siya sa Ukraine. Ganon din yung China.
Mula kasi nang magsimula ang digmaan, ginagawa na nila ang lahat ng paraan para makatakas sa sapilitang pagpapasundalo.
Pag nilusob niya yung Taiwan, nagkakamali din yung China. Maging ganito ang kahinatnan.
Noong nakaraang taon, sinasabing daan-daang libo ang nagmamadaling tumakas papunta sa mga borders ng Georgia at Kazakhstan para makaligtas sa draft.
Maging ganito, maging Russia ang kahinatnan ng China. Pag tinuloy nilang Taiwan.
Ang ilan ay napipilitang magbayad ng suhol para lang makaalis ng bansa. Wala nang nais na mapunta sa frontline dahil sa nakakatakot na sitwasyon doon.
Oo.
Patuloy na nagdudulot ng matinding pinsala ang hukbong Ukrainian sa mga puwersang Ruso. Ang mga tumatakas na sundalo, mga bilanggo ng digmaan at mga veteranong nagbabalik ay nagkwekwento ng kanilang nakapanlulumong karanasan sa battlefield.
Kawawa din talaga ang Ukraine.
Gutom ang mga sundalo, sirang-sira ang mga supply lines at halos imposibleng makahanap daw ng pagkain.
Eh, il- ilan lang sila?
Nauubusan na rin daw ng bala laban sa mga modernong armas na ibinibigay ng mga Western countries sa Ukraine.
Ang mga sundalong Ruso ay napipilitang lumaban gamit ang mga luma at sira-sirang kagamitan. Halos walang serbisyong medikal. Puno na ang mga field hospital at maraming sundalo ang namamatay sa sugat nang walang natatanggap na tulong.
Uy, sus, sa totoong bakbakan to, hindi naman natin nakikita yan oras-oras.
Dahil dito, lubos nang bumagsak ang moral ng mga tropa.
Grabing bakbakan talaga to.
Ang ilan ay tumatangging lumaban habang ang iba naman ay kusa ng sumusuko.
Sa mga frontline ha.
Sa mga nakaraang buwan, napupuno na ang mga border crossings sa Georgia at Kazakhstan.
Yan. Sumuko na.
Nag-impake ang mga Russians ng kaunti nilang pag-aari at naglalakbay papunta sa mga border checkpoint. Ang ilan ay sinusubukang tumawid ng naglalakad lamang. Mula nang magsimula ang digmaan, milyon-milyong Russian refugees na ang tinanggap ng mga bansang tulad ng Georgia, Kazakhstan, Finland at Serbia.
Kamilya-milya ang layo niyan. Pumunta ka sa katabing bansa dyan, milya-milya ang layo, napakalawak ng Russia.
Pero ngayon, kahit ang mga bansang ito ay nagiging mas maingat na rin sa pagtanggap ng mga bagong imigrante mula sa Russia.
Kalahating kontinente ng Asia,
Meron kasing mga lalaking Russians na nagpapanggap na turista para lamang makaiwas sa pagkakakilanlan bilang mga nagtatago sa draft.
ganun kalapad yung kanilang lupa. One fourth. <laughs>
Ang iba naman ay nagbabayad ng libo-libong dolyar sa mga smugglers para lang makatakas sa border. Ganon na lamang ang kanilang depresyon na ang ilan ay ibinebenta na ang lahat ng kanilang mga ari-arian para lang makatakas sa kanilang bansa. At hindi lang sila tumatakas patungo sa mga karatig bansa. Meron ding mga umaabot hanggang sa Latin America at maging sa Africa. Araw-araw, daan-daang tao sa paliparan ng Moscow ang bumibili ng one-way ticket paalis ng Russia. Iniwan nila ang kanilang mga tahanan, pamilya at buong buhay. Para sa kanila, mas mainam na iwan ang lahat kaysa manatili sa ilalim ng pamumuno ni Putin. Hindi na naniniwala ang mga mamamayang Russian sa kanilang pamahalaan. Noong una, milyon-milyon ang sumusuporta sa digmaan dahil sa mga propaganda ng Kremlin. Pero habang dumarami ang mga namamatay, nagsisimulang kwestiyonin ng maraming pamilya ang tunay na layunin ng digmaan. Pinakamalaking takot ngayon ni Putin ay ang tuluyang pagkawala ng suporta ng publiko, kaya naman lalong pinahigpit niya ang kontrol sa pamahalaan.
Grabe, no?
May mga bagong batas na ipinapatupad para hadlangan ang mga mamamayan na umalis ng bansa.
Alis, lalayas talaga yan. Magulo na eh.
May travel restrictions na para sa mga kalalakihang nasa edad na pwedeng magsundalo.
Oh, tingnan mo. Pinasun pinasundalo pa, pipilitin nila.
Pinalalakas ng Kremlin ang censorship sa social media para patahimikin ang oposisyon.
Gusto talaga nila matalo ang Ukraine.
May mga raids din na ginagawa ang kapulisan na nagdudulot ng matinding takot sa karaniwang mamamayan. Pero sa kabila ng lahat ng paninikil na ito, patuloy pa rin nakakahanap ng paraan ang mga tao para makatakas. Dumarami ang gumagamit ng mga peking dokumento at iligal na pagtawid sa borders.
Pero, delikado yan pag nahuli ka rin yan eh, na tumatakas ka, na nag, namimiki ka para na makaalis.
Tulad ng mga diktadurya sa kasaysayan, muling nabubuhay ang mga underground networks na tumutulong sa pagtakas ng mga tao.
Pag na na bulilyaso ka niyan, delikado ka din dyan.
Sa kasaysayan, ang mga digmaan ay palaging nagdudulot ng malawakang migrasyon. Pero ang lawak ng exodus na ito ngayon sa Russia ay halos wala daw kapantay.
Ang Russia ay isang superpower na bansa, pero ang mga mamamayan dito ay tumatakas ng maramihan sa loob lamang ng maikling panahon.
Yeah.
Ang pinakamalaking sandata ni Putin noon ay ang suporta ng publiko, pero ngayon mabilis na daw itong naglalaho.
Tama. Suporta talaga ang malaking sandata.
Kung magpapatuloy ang alon ng paglikas na ito, ang pagbagsak ay maaaring hindi lamang maganap sa lugar ng digmaan, kundi sa loob mismo ng mga pader ng Kremlin. Ano sa palagay mo? Magagawa ba ni Putin na pigilan ang milyon-milyong mga mamamayan sa kanilang pag-alis? Maaari ba itong maging simula ng isang mas malaking pag-aaklas? Regular naming binabasa ang inyong mga comment, kaya huwag mag-atubiling i-share ang inyong opinion sa mga napapanahong issue.
Et, ito, i-share ko yung opinion ko. Mapigilan niya yan. Lahat ng border, babantayan ng mabuti.
Hanggang dito ang ating mga balita. Muli ay maraming salamat po sa inyong pakikinig.
At uh, huwag palabasin yung mga Russian. Mapigilan yan. O, bakit hindi naman eh, maraming sundalo sila, pulis na nagbabantay. Lahat yan hanapan ng dokumento kung anong gagawin sa ibang bansa. Ano mga karambo, kayo mag-comment. Ah, uh, bahala na kayo mag-comment ha. <laughs> Over and out.